Dinepensahan ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation ng Department of Transportation ang mga paratang ng ilang P U V drivers hinggil sa random roadworthiness inspections ng ahensya. Ang detalye ihahatid ni Sofia Potenciano.
Ah, yung po kasing ating uh, deputation order ay ito naman po ay binigay po ng Land Transportation Office at ito naman po ay sa tingin ko ay ginagamit ng S A I C sa tama at sa naayos na pamamaraan.
Yan ang binigyang diin ni Special Action and Intelligence Committee for Transportation Special Operations Group Head Rayson De La Torre matapos ang mga paratang ng isang labor group na unfair umano ang penalization sa mga jeepney drivers. Ayon kay De La Torre, ginagawa lang ng S A I C ang kanilang mandato na masiguro ang kaligtasan ng ating mga kababayan na sumasakay sa pampublikong transportasyon. Kung makikita niyo sa aking likuran, mayroong mga personnel ng Philippine Coast Guard na nakadeploy dito sa Random Roadworthiness Inspection ng S A I C sa Mindanao Avenue. Ayon kay S A I C S O G Head De La Torre, dagdag enforcement lang ito dahil may mga pagkakataon aniya na nagiging agresibo ang mga napaparang violators. Aminado si De La Torre na ang random inspections na ito ay nagdudulot ng mga delay o di kaya'y dagdag na isipin ng mga tsuper, lalo na't may kaukulang multa o demerit points sa lisensya ang bawat ticket na ini-issue ng ahensya.
Pero ang sabi nga po natin, ang disiplina ay kinakailangan po nating maibalik sa kalsada.
Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Sofia Potenciano, Congress News.